Long time no look na sa.
Oh, sa lima.
Long time no see.
Ah, oo nga pala. <laughs> Buti hindi ka nag-ano. Walang close dito ah. Walang holiday.
Nakakatampo nga dito. 2 taon na ako nagpapasok sa store. Tapos pati bagong taon.
Ah, grabe. Dapat maintindihan ka ng boss mo.
Eh, kung alin nga yung dalaga, yun pa yung pinadil ko. Ng bagong taon. Eh, di man ako makapunta nung misis ko na nasa ano, sa Muntinlupa.
Bagay, ano? Hanap buhay din yun. <laughs>
Sa susunod na ako ngayon, Pasko nito ako. Pasko sa kanya. 2 taon na sa store ako. Pasko sa amin na.
Ito ba yun?
Kaya, ito,
Toasted lang yung tinapay dong.
Ako ba? Pabalik na naman ngayon mag-ina ko dito eh.
Ah, ganun ba? <laughs>
Makikita mo na naman yung pagkabili ka ng gabi.
Ano yan? Salitan na naman kayo.
Ako.
<laughs> Mas maganda yung ganun.
Magkano po?
Eh, paano yung mga ano, chikiting?
Magkano po? Yung isa pa rin po ito, 56. Yung isa pa rin po yung dala nila. Yung bunso.
Pero yung dalawa may iwan.
May iwan.
Oo, sa Pampanga. May iwan sa lola.
<laughs>
Nagkulang kami sa tao eh. Ako mag-isa dito.
Oo?
Oo.
O ganun ba?
Oo, kaya
Eh, mabuti kinaya mo.
umihiram ako ng tao sa Alabang.
Mo? Ikaw pa yung gumagawa ng paraan.
Oo.
Grabe naman no.
Okay na ito. Ito na ba yan?
Eh dapat sana, dapat yung mga ganong ano, sistema, dapat ano, may overtime ka dun.
Kaso wala eh. Ano po kami? Sa po kami.
Pero kaya naman.
Kaya mo. Kakayanin, boss.
<laughs>
Para sa pamilya. Ah, masakit nga balakang. Ito nga ngayon, masakit nga balakang ko. Wala pang upo. Wala kanina kanina eh.
Oo.
Tulog ka na. Ay boss, wala na po pala kami plastic bag, boss. Naubusan na.
Ano lang, yung bagay may box naman ako.
May box na naman.
Oo. May box naman ako, okay na, no problem.
Kaya dala mo ngayong motor, boss.
Oo. Ano lang, pang, kumbaga, gawa ng holiday, yan lang.
Hindi yung enduro.
Oo.
Di ba lagi yung dinadala enduro?
Enduro yung dala ko.
Enduro.
Biyakin mo na lang, tol. Para biyakin mo na. Para hindi na mahirap ano, bitin.
Labas.